Ay, mapalakalang ka.
Hindi, mayroong ano, ay yung maanak.
Punta ka daw.
Wow, sarap ng ating ulam mo.
What's up mga ka-dragon? Ayan, back to work ang mga ladies. So yan guys, for today's episode, yan, mag-aakyat kami ng santol.
Santol.
Siyempre, ang mga kalay at girls.
Mga senyor.
Ayan. Mga senior, di kami makakyat. So yan guys, gagawin natin siyang sinantulan. Yan, naisip ko yung luto ni Ate Nels nung kami po namasyal sa kanila.
Sinantulan. Infanta.
So ayan, napakarami kasing bunga nakita ko.
Infanta.
So gagawin, susubukan natin guys, sa try natin siyang lutuin. Yan guys, gagawa rin tayo ng ano, santol juice. Yan, first time na namang matikman ni Tita Liga.
Yes! Tita Ligaya ang sinan.
So let's go, magkalayat na tayo.
Baka maabutan tayo ng kwan.
Kalayat na ako. Baka may tukto. Madulas pa naman pag nakamedyo.
Diyan dapat o sa may sampalok, parang mas madali.
Hindi kaya ang walang kapitan. Diyan eh. Hanap tayo panungkit, ante.
Ante, itulak mo yung kimot ko.
Ha? Hanap tayo panungkit. Para. Diyan o, nakatali man asan ka to.
Ah, okay, tayo nagbuhay na.
Tapos lagyan lang natin ng kwan.
Saglit. Wala kayo tukko dito?
Wala siguro.
Ay, tukko, alis ka dyan.
Ay na.
Ay na oh, malapit na yun oh. Kaya lang, kunti.
Sana ko.
Shoo, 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 shoo. Shoo. Baka may ulod.
Di makakita. Ti balanggot ka wato ma.
Ah, sama, ay, ano, salo. Yung balanggot kaya, pang ano yun?
Ay, ito ah, kunin niya nga ante. Ay, natinagad.
Na? Ito ay, hindi ba? Ano pa?
Ah.
Tukko.
Dito sana ako magdamo.
Hmm?
Sinantay, akin na yung sungkit. Kahit yung maigsi lang, Je.
Ha?
Kahit maigsi lang.
Hindi.
Antay, abot mo yung sungkit.
Wait lang, kunan ko pa.
Ito, ang dami oh. Abot na ng sungkit yan. Wow. Ang daming bunga.
Sa taas pa.
Ayan siya guys, dami.
Dalawang tali ang nakita ko. Matamis!
Tamis?
Kabila eh.
Je?
Ha?
Matamis?
Doon sa kabila dyan.
Walang asim.
Walang asim.
Asim!
Laki-laki naman kasi yung kan mo.
Asim ka lang?
Ay, isa lang. Ang may takip mo.
Tsura pa lang ako, kalsog.
Kapasal. Matumbugan sa ano, palapalang sa. Mading.
Tikman mo antay.
Yun.
Ayan. Oo, matikman kayo dito.
Ano, palit.
Diyan, tawa ko yan. Tikman mo.
Ay, nakala yan.
Tikman mo. Yung medyo madilaw na.
Sabi nila matamis daw eh.
Kaya nga. Tignan ko nga kung di magtigdat sa ligaya.
Pero hindi. Oo, matikulan kayo.
Hindi lang. Nagkukit mat.
Kasing cute na jibo.
Awan malasag na atoy.
Puro buto.
Pwede sa kasali bukol.
Oh.
Tamis?
Ano?
<laughs> Huwag mo iluwa yan. <laughs> Guys, subukan mo.
Wala na, antay ko na ata, nagsambay.
Huwag mo iluwa. <laughs>
Bawal iluwa yan.
Kaaya! Magandang pangkuan ng kukan ay yung karne.
Ang asin.
Ang asin. Ito ka na.
Okay na?
Madi ka mga saon ko.
Ay, tapon ko na itong sungkit ha.
Yeah.
Galpuma, nagubot kay.
Patikman mo sa antipasing, oh. Baka hindi makatulog yan.
Ante.
Sige, diyan na.
Adin pa eh.
Nakabut-buto.
Kanipes, kalilit ba naman eh.
Parang yung buto namin ng tiligaya, yan lang yung laman.
Yung nandun na, hindi pa nahinog.
Di ba kaunti?
Kuwan sana eh, Bangkok.
Yung malaki, no?
Kaya ngayon daw.
Namnamin mo muna, ante. Para makan mo, mapil mo ang tamis.
Kaasa! <laughs> Hindi ko kaya. Ano na? Kaasim!
Ay, mas pangkarne.
Mapati pa si bibig!
Pangkarne na imas.
Ayaw pa ah.
Ano tayo?
Hindi mababa.
Hindi ko kaya asim. Nakalusong masantulan.
Hindi mas kumangkon na, ilaw ya.
Lauya no.
Yung kukod.
Perfect.
Lauya kay
Oh.
Oo, masarap yan sa ano.
Sa karne.
Bukod.
Kukod niya pong inya no.
Ore, ore atay rin.
At mga buto-buto lang.
oray papad na eh.
Kaya buto.
Ayun.
Rambo, Rambo, Rambo. Wala na yung gulay. Yung kamatis. Patay na. Tsaka yung talong. Hindi na rin nagbulaklak yung sitaw na turo.
Ito may sili ko.
Si Mukang guys, yung unggoy ni Auntie Ligaya, hindi na talaga nagbalik. Baka kinain na ng ano yun, ng sawa. Nilunok na ng sawa.
Ayaw mo nga maging kan na yun, tagba.
Paglabas ni Mukang ano na yun, si King Kong na.
Yung susi andun sa bulsa ng bangko.
Anong lutuin mo, tita?
Ginataang santol.
Santol.
Tatlo na yung nainog na papaya.
Ay, hinog na yung ating papaya, guys. Meron pa ditong isa. Grabe init, guys. Sobra. Ay, nako. Sarap ang laki.
Kahit dito, oh.
Mga kakatakot naman pala oh. Ginangat-ngat niya pa ng sabon.
Tapos yung buto, yan pwede natin gawing juice. Para walang sayang. Yung balat guys, yun yung ating ikukuan. Sinantulan. So yung laman guys, yun yung ating gagawing sinantulan. Yung buto naman, yun yung ating gagawing juice. Para walang tapon. Natikman ko na ito nung ano, yung juice, masarap. Maasim-asim siya. Tapos lalagyan lang siya ng konting asukal.
Ay, Diyos ko.
Tapos na tayo sa mga karne-karne.
Ba!
Sakto.
Ang dapat kanina.
Jay!
Ato sinantulan.
Kakukyut ng ating santol. Wala tayong ay, doon pala ang Bangkok kila ano?
May buwang?
Hindi. Yung kila Kuya Amboy doon.
Buti kung may bunga.
Pag pinagbubunga, may bunga rin eh.
Yan eh, kinakuha ang buibuang ng matamis.
Diyan madami dyan.
Kaliliit din yan.
Pero matamis dyan. Matatamis ang santol nila dyan. Yung pinakakan niya. Laman. Tapos yung ano niya, yung ayan. Para madali natin siyang mapigaan. Ikukan na lang natin. Gadgadin. Ano bang Tagalog sa gadgad? Di tayo man
Kayo din.
ang mag-Tagalog ay.
Oo, wala kang kwan. Naglag football.
Di pa nga akong lagayan dyan ng buto. Para pang ano natin mamaya.
Amuyin niyo pa lang eh, kalaalsim na.
Pigaan naman yan, kaya medyo matanggal ang kulo. Oo. So ito yung ating buto guys na nakuha. Ito naman yung ating ilalagay sa ating juice.
Nagpira ka na lang.
Ilagay na natin para kumatas na siya.
Masarap siguro yung lagyan ng soda. Gawin mo ano. Parang ano na to, giniling na karne.
Grabe yung pala isda na wala na.
Sobrang init.
Grabe dami na kati
Mukhang masarap ang ating ano, santol juice.
Kaya isang tumidamdaman.
Yes.
Sarap yan. Tikman mo mga.
First try.
Nagabi, gabi ito.
Shout out sa Tagyawat.
<laughs>
Ay.
Sino yan?
Sino yan?
Umiibig ka na ba?
Dalawa yan, ang isa na. Oh, tikim. Ako muna.
Ano pangluto ito? Pariyaw? Ha?
Hindi maasim.
Ha?
Hindi.
Hindi maasim.
Pariyaw?
Lagyan pa na kaya ng asin.
Kaya nga, hindi nag-asim.
Hindi, dagdagan natin ito. Dagdagan pa natin.
Sarap. Refreshing.
Ayan, tatanggalin lang yung katas, guys. Para matanggal yung ano, sobrang asim tsaka yung gata, ay ano, dagta.
Dagta.
Okay.
Kakaunti na.
Yung masugpot.
Yakas mo.
Daw na to ah, karne norte. Guys, maggigisa na tayo. Ayan. Ito yung version na alam ko, guys. Huwag niyo akong i-bash. Yung iba kasi, magkakaiba kasi ng ano, ng version. Ano yun? Alam ko lang kasi ito lutuin eh, kaya ano. Pero si Inang nagluluto ng ganito na bago ko pa natikman kina Ate Nels, natikman ko na yan doon sa amin, sa Morong.
Natikman mo na.
Sabi ko, ano to? Parang kala ko karne na giniling. Parang masarap. Sabi niya, ano daw, santol. Ha?
Kabango.
Santol.
Yan mo.
No, 20 years nga.
Nga.
Oo.
Corned beef.
Kasama.
Kumbit, kumbit.
Naging corned beef na yan, guys.
Yung kulay niya kasi. Yan, lagyan na natin ng ano. Ito muna. Gata.
Pero kung nagagawa, trabaho na, hindi naman maipas lalo. Hindi kami pala na
Masarap to malambot na malambot. Lutong-luto sa gata.
Saya, sabi mo.
Malambot siya na lutong-luto sa gata. Lagyan ko na ito. Isa. Para masagip-sip na. Ayan. Hayaan nating matuyo siya.
Hindi pa panahon.
Hindi, mayroong ano, ay yung maanak.
Punta ka daw. Gusto mo mag-umbag na tayo daw. Gusto mo?
Ayan mga ka-dragon, lagyan natin siya ng alamang.
Wa. Bench nga natin mabati mata dalungdong na bala ng pagkain na ko, hindi mo tayo.
Madali lang magdagdag pagka matabang.
Sarap.
Lagyan na natin ang ating hipon, favorite ni Auntie Ligaya.
Magkakakulay yan ah. Isang kulay lang pa natin. Ako.
Ay, pinagpas na ito magbas ng kusina.
Wow, sarap ng ating ulam mo.
Ganata ang santol.
Sinantolan.
Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Ama, maging lakas namin ito sa patuloy ng paglilingkod sa iyo.
Opo.
Sa ngalan ni Jesus ang dakilang tagapagligtas.
Amen. Amen.
Amen.
Mangan tayo mga ka-dragon.
Kain po!
Kain po mga ka-dragon.
Kain tayo mga ka-dragon.
Sir Jun, mangan.
Oh.
Kuya Vince.
Sir Kuya Ben.
Naalala ka ni Tita Ligaya. Parang nagkawa kami.
Oh, may naiwan ka dito, Kuya Vince.
Ay, oo nga, Kuya Babes.
Oh, nandito yung kain mo.
<laughs> Ano daw?
Yung favorite mong sarong.
Kunin, ay, Kenti, pasing na lang daw. Alaala niya daw sa'yo.
Angot-angotan na ka, no? Ang baglangot-angotan na.
Siguro sinadya mong iwanan para hindi ka namin makakalimutan.
Tingnan mo niya panilaban, no? Nagpasing.
Oh, cheers tayo sa ating Santol juice.
Yes.
Yay!
Alam mo, data ko rin pang kami.
Oh. Dalawa.
Nang santol.
In fairness, guys, ang sarap.
<laughs> Try nyo.
Sarap siya.
Napakasimple lang.
Yung sabi ng Tiligaya, ulam natin santol, inumin natin santol.
Santol.
Baka tataray daw kami sa kwan mamaya. Alam nyo na.
Kaluwang ng bakir.
Hoy, backer no more na tayo, Jay.
No more backer na.
No more bakir na.
May CR na.
Ay, kala ko. Oh,
Agsasado nga mga
Marinig kayo dyan. Kaya nga inga.
ano, kaya nga nilagay dyan.
Anong sa inyo sa ating kwan?
Sarap man.
Kadami mong kutsara na eh.
Masarap na.
Lawin ko na.
Iba pa rin talaga yung luto ni Ate Nance.
Walang makakapa.
Siyempre. Ano sila dyan?
Ang luto ng mga taga Quezon, iba pa din.
Di ba mantika na?
Batikano yan sila eh. Shout out Dodotski at kay Ate Grace.
Well,
Ayan.
Kila Milot.
Oh.
Si na Kuya Bossing.
Kurang saan? Ay, sabi niya.
Binilang mo talaga.
Parang gusto ko magkamay.
Okay mo siya.
Masarap siya. Naubos akong kamay.
ayan. Nagkamay nga ako.
Hindi mas mo.
Thanks.
Kalamansi mo na kwan, siyang tuloy.
Parang gusto ko baga mag-try ng siling labuyo.
Kaladak sa nakaraman sang tuloy ni Joe.
Hindi.
Raman na ma.
Salamat kay Kuya Kato at itong santol niya.
Nakamali.
Masarap.
Pero <laughs>
Walang tao.
Ah, pero nakapaalam naman tayo kahapon.
nagtakaw ka manan.
Ayan guys, gusto ko lang pong i-shout out si Tita Benita at si Sir Ben. Kain po tayo, Tita
Hello po
Kain po.
Benita.
tayo.
Nag-video-video siya dun sa kusina nila. Mga tayong
Mm.
Dragon.
mga ano, Team Dfl.
Yan, shoutout din dun sa aming bisita kahapon. Ay, yung napadaan sa tindahan.
Mm.
Pasensya na, hindi ko naalala yung ano eh.
Apelyido, pangalan.
Oo.
Pangalan?
Pati kami, na-excite kami.
Kaya nga,
<laughs> Hindi na tuloy namin natanong kung anong pangalan nila. Taga ano daw sila, taga Bulacan, at saka yung isa nung hapon, taga ano naman, Batangas.
Bulacan.
Imagine, apelyido, nalipat ako. Pasensya na guys, talagang makakalimutin ako.
Ba't may pangpakapon?
meron. Taga San Jose del Monte yung nauna eh.
Taga ano daw sila, parang may nadaanan lang nila si,
Gretchen, Ate Gretchen?
hindi sa isa.
Ay, isa. Nakita siguro nila.
Hindi naman kami ganun gano, pero may nakakilala rin pala sa atin, no?
Mm.
Piling ko. <laughs> Piling ko ang
Baka yung mga nakakita sa amin guys, sabihin nila, mga papaos na din, ah.
Nakakita yung mga taga dito.
Kala ko ang nakakilala lang sa amin yung mga ano talaga, mga solid talaga. Ang nakakatawa pag may mga ano, mga bakasyonista napadaan sa ano dito sa Monte Claro. Yun, hinahanap nila kami.
Pero ang karamihan na yung mga galing ibang bansa, no? Mga umuwi dito.
Kahit mangyan kami.
Kahit sabi nila may buntot daw ang kuan.
Dayo man tayo dito.
Never yung hindi sa panaginip, ante, hindi nyo akalain na may
Mm.
Puntahan tayo ng mga kuwan.
hindi yung hala, may magpapicture din pala sa akin,
Yung ganito, yung may
Mm.
gano'n.
yung mangyayari sa buhay namin yung ganitong ano, eksena.
Pagsustansya.
Nakita lang si Gigi. Ala, si Kwan yun. Ah, <laughs> hinto.
Ano to? Sige.
<laughs> Ito namang isa. Doon po tayo. Tinuro sa ano.
<laughs> Doon pa tayo, doon yung marami.
Na ano na siya, na tense na.
Mm.
Buti na lang magkakasama tong tatlo.
Nagatimbang pa ng sibuyas.
Kaya nga. <laughs> Akala ko nga buyer pa eh. <laughs>
Magkano po kuha niyo kung ang kumaa?
Bakit po? Nagganon pa ako. Bakit po?
Di ba? Meron
Pa-picture lang kami. Ano siya?
sikat ka na, Ante Ligaya.
Uy, kahit pangit ako.
Magamot.
Ilan na nakain yung hipon ay?
Si Tama nagarago.
Ang lasa nito, yung parang pinampalayan din na ano, may hipon, nagata rin. Yung ampalaya lang medyo may pait siya na kaunti.
Sarap na.
Ito naman medyo may asim ng kaunti.
Ang sarap din yun, yung palaya.
Pero halos same lang sila ng ano, ng lasa.
Mapirpir di santol ko. Hindi.
Ha?
Uri bang, ang di santol hindi nga bang-bangkok. Nga masang mapirpir di balim gayam kasi nga si daon.
Ngayon wala na yun, no?
Gata lang ti ado.
Na?
Basta gata no.
Gata ti ado.
Basta may nyug ka.
Balim gayam.
May mga luto talaga sa mga ibang lugar na pag na ano nalaman na, baling magamang luto.
One.
Siyempre sila din pag napunta rin dito sa Mindoro, ay pwede palang ulamin yan, gano'n.
May nakukuha rin sila ano.
May nakukuha rin silang idea, ganyan.
Ay, pwede pala yun.
Ang sarap papakin.
Kasi medyo malapit din naman ang Quezon sa amin, sa Morong. Kaya nakuha na rin siguro nila. Pero hindi to, hindi ibang ulam to sa amin eh.
Nasagap-sagap.
Kasi kahit sa mga tindahan daw, yung mga nagtitinda ng ulam, may tinda silang ganito.
Sinantolan.
Sinantolan, kaya ano, alam ko din.
Kanin lang tayo?
Kaya nung nakita ko kila Ate Nilsi, eh, alam ko to, sinantolan.
Pero yung kila Ate Nels, malalaki na. Yung hiniwa, hindi siya durog.
Pagkagaya.
Parang ganun, oh. Pag nagabalat tayo na gano'n.
Na, magkakaiba naman ng version.
Patikim kay Ruby.
Ayun yun ay.
May kanin pa yata dito?
Pero ako lang, papak lang ako.
May kanin pa?
Meron pa yung sa akin.
Sarap ng papakin.
Kaya nga. Papak lang ako.
Kung natira na natin, mag-iwi ko, patikman sila.
Parang yung kuno, langka.
Para matikman nila. Ano to? Sabi nila. Armang.
Ito na yung pakain ko ha, sinantulan.
Ay, ito na yan. Handa, ma.
Oo ah. Natutag.
Ito pa yung juice niya, oh.
Buti sana kung pabata, hindi man.
One.
Ayan mga ka-dragon, yan. Tapos na naman ang aming pinakaasam-asam na pagtulog. <laughs> So ayan guys, dahil sa ano na rin, sobrang init guys, uwi na kami ng baryo. So ayan, thank you so much po sa panonood sa aming simpleng vlog ngayong araw.
Napakainit.
Bye mga ka-dragon!
Bye-bye po.